Doon sa panaginip ko. Nag ano doon, nagpa-contest. Tiyo, nagpa-contest doon. Yung contest doon, kung sino, di ba pinatawag lahat ng mga gwapo. Nagpa-contest doon kung sino talaga ang pinakagwapo. Alam mo ba, napili ako? Ayaw mo maniwala? Ha? Sinungaling. Huwag kang mangialam, Tiyo. Panaginip ko yun. Oo, panaginip ko yun. Huwag kang makialam. Ako yung maano. Ako yung masusunod. Panaginip ko yun. Managinip kayong sayo. Eh, ano na. Napili ako. Tiyo, napili ako. Tapos, oo, ako yung tinanghal na pinakagwapo nga napili doon. Tiyo, ako. Bakit ayaw mo maniwala? Eh, panaginip ko naman yon. Oo, panaginip ko naman yon. Oo, ako yung tinanghal doon na pinakagwapo. Oo.